Merry Christmas sa inyong lahat. Ayun, gusto ko lang po mag-react dito sa trending na naman at hindi matapos-tapos na issue kay <laughs> Dennis Padilla at sa kanyang mga anak kay Miss Marjorie Barretto. Okay? Pasko naman eh, pag-usapan natin. Magandang topic din ito eh. Kasi nag-post sa Instagram itong si Dennis, "Dearest Danny, Julia, Chloe, Leon. Merry Christmas mga anak. God bless you more. Love Papa 2023." Okay? Tapos walang mga reply. Tapos doon sa Instagram sa kala Marjorie, 'di ba? Happy family sila. O tapos pinipick up itong mga post na to ng mga news outlet at nagre-trending. Okay? Kaya nila pinipick up kasi alam nila magte-trending at nag-aaway yung mga tao <laughs> sa comment section. Merong iba mga kampi kay Dennis, merong iba mga kampi dun sa mga anak. May mga points silang nilalabas at valid naman yon lahat ng mga sinasabi nila doon. Pero ako kasi, nandun ako sa side ni Dennis. Nandun ako sa side nung ama na gusto lang ipahayag sa mga anak niya yung kanyang pagmamahal sa kanila. Okay? Kasi may mga nagsasabi na, "Dennis, alam mong mapapahiya yung mga anak mo, alam mong magte-trending yung mga post mo, bakit ka post ng post ng ganyan?" Di ba? Eh ano yun? <laughs> Hindi pinagbabawalan natin yung isang tao na mag-declare ng kanyang pagmamahal para sa kanyang anak sa social media. 'Di ba? Lahat tayo ay may karapatan mag-post, magsabi ng pagmamahal natin. Mahal ko ang anak ko, mahal ko ang asawa ko, mahal ko ang magulang ko. 'Di ba? Sa social media, lahat tayo karapatan natin 'yon. Kahit artista ka man o hindi, nagkataon lang artista yung mga anak niya at alam ng buong bayan yung pinagdadaanan nilang problema sa pamilya. Pero hindi mo pwedeng sabihan kahit sino na huwag kang mag-post ng mga love messages para sa mga anak mo. 'Di ba? Sinong ano pagbabawal, 'di ba? Anong karapatan mo pagbawalan yung isang tao na ganoon? Kung merong mga ibang tao na babash yung mga anak niya dahil sa mga post na yon. 'Di ba? Eh tingnan natin, baka may maling ginagawa yung mga anak. Si Dennis naman nababash din naman, <laughs> 'di ba? Nasasabihan din siya. Pero I think mas kasalanan ng mga media outlets na post, alam na nga nilang magte-trending, alam na nga nilang may mambabash, eh nire-repost at nire-repost yung pong mga pictures nila Dennis, di ba? Pinapalaki yung issue na to. Pero anyway, yun nga, nandyan na yan, okay? So ako, gusto kong i-explain lang kung bakit ako nasa panig ni Dennis Padilla sa issue na to.
Okay? Meron akong ano eh, nag-comment ako eh. Merong sumagot sa akin. Ang sabi niya dito. Ang sabi ko kasi, yun nga, lahat tayo may karapatan maghayag ng pagmamahal sa ating pamilya sa SOCMED. Yun, nagkataon lang sikat yung mga anak niya. Ang reply sa akin, may karapatan din tayong magdesisyon kung tatanggapin ba o hindi ang apology ng isang tao. Tama yon. Ang forgiveness ay hindi rin ipinipilit. Kung ayaw ng isang tao sa'yo, sino man yon, ay hindi mo ito ipipilit. Okay? May punto din yung nag-reply sa akin. Diba? Na huwag mo ipipilit kung ayaw tanggapin yung apology mo. Pero ito yung sinagot ko sa kanya. Tinanong ko siya, excuse me, ikaw ba ay tatay na? Okay? Ikaw ba, meron ka na bang anak? Kasi hindi ko sure kung may anak siya o wala. Kasi kung may anak ka, malamang maiintindihan mo si Dennis Padilla na kahit kailan ay hindi mo pwedeng sukuan ang iyong anak. Kahit mapahiya ka sa social media, kahit mapahiya ka sa ibang tao, mag-e-effort at mag-e-effort ka na subukan makipag-ayos at at the very least, kung ayaw nila makipag-ayos, at least i-declare mo yung pagmamahal mo sa kanila. Kasi alam mo, anytime pwede tayong kunin dito sa mundo. Itong si Dennis Padilla, I met him a few times. Okay? Mabait yan, mabait yan. Kaibigan natin yan. Nung COVID, uso na naman COVID ngayon, ingat tayo lahat. Nung COVID, na-ospital yang si Dennis. Alam ko nag 50-50 yan eh. Muntik na. Muntik na yan sa ospital. Ang dami lang tumulong mga kaibigan niya nun. Pero nagdelikado yung buhay ni Dennis nung COVID, di ba? Katulad ng marami sa mga kababayan natin. And siguro maiisip mo eh, naku, paano kung kunin ako ni Lord, hindi pa kami ayos ng mga anak ko? So, yun yung iniisip ko parati, na baka ganun yung mindset niya. 'Di ba? Kung sakaling kunin ako ni Lord, hindi pa kami bate, at least mailagay ko man lang sa social media ko. At least maalala man lang nila pag binalikan nila yung social media ko in the future. Kunyari wala na siya, nakunod. 'Di ba? Hindi sila nagkabate. Balikan nila, makita nila na hindi ako sumuko ng paghingi ng tawad sa kanila at pagdeklara ng pagmamahal ko sa kanila. Ganun ko nakikita yung ginagawa ni Dennis. Kaya wala talagang masama. Kung ayaw makipagbati ng mga anak niya, 'di ba? Desisyon nila 'yon, 'di ba? Hindi ko alam kung ano yung pain na pinagdadaanan nila, 'di ba? Hindi ko sila masisi, hindi ko din sila aawayin. Okay? Kasi kanya-kanya 'yan. We heal at our own pace. Hindi ko alam kung anong kasalanan ni Dennis sa kanila, kung naging pabaya bang ama, o kung may nasabi ba.
Tingin ko wala namang pisikal na pananakit na nangyari, di ba? Hindi naman umabot sa ganon. Di ba? Pag yun kasi medyo talagang grabe na yon. Pero yun nga, yung mga ibang, kung meron siyang nagawang hindi tama bilang ama, di ba? Siyempre, yung sa mga anak, they can heal at their own pace. Pero wag nating pigilan yung isang tatay na subukang makipag-ayos sa kanyang mga anak, di ba? Bumabawi yung tao. Kaya nga bumabawi, eh, lahat naman nagkakamali eh. 'Di ba? May mga tatay nga na kumbaga nagkamali na, hindi nagsisisi, hindi nag-ito. Talagang siya yung ano eh, kumbaga kita mo naman yung sincerity sa pagmamahal niya sa mga anak niya. At kung ano man yung kasalanan, eh sinusubukan niyang bumawi. Yun lang ang punto ko doon eh. Kailan pa natin papatawarin yung isang tao kapag wala na? Kapag hindi na tayo naririnig. Di ba? And yun nga, sa akin, ulitin ko, wala akong negatibong sasabihin dun sa mga anak ni Dennis. Nasa kanila na yan. Siguro, ano lang, piece of advice lang, di ba? Na healing is hard, forgiveness is hard. Pero at the end of the day, iisa lang ang tatay natin, iisa lang ang, 'di ba? Iisa lang ang kumbaga set of parents natin, isang nanay, isang tatay, di ba? And habang nandyan pa at ano naman eh, kumbaga hindi naman natatapos yung pagdeklara ng pagmamahal eh. So sana bigyan ng chance. Pero like I said, nasa kanila yan. Sa akin ay advice lamang. Yun lang, huwag natin pigilan si Dennis sa pagpo-post ng ganyan kasi bilang tatay eh, kaya kung magkakarapatan niya yan na mag-post. Lahat tayo, pwede tayo mag-post. Nagkataon lang sila artista, tsaka yung anak niya eh napakasikat, itong si Julia, di ba? So, yan. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ang Pasko po ay tungkol sa pamilya. So masaya ako sa lahat na nagpo-post ng mga from our family to yours, and hopefully po masaya po tayong lahat kasama ang ating mga mahal sa buhay. And yeah, thank you very much, guys. Bye-bye.